Magandang araw mga ka-four Ps! Narito na ang pinakabagong programang inyong aabangan at pakatututukan tuwing Miyerkules ng umaga. Dito, bawat tanong tungkol sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps ay ating bibigyan ng malinaw at tamang kasagutan sa loob lamang ng isang minuto at tatlumpung segundo. Kaya tutok na! Inyong tanong, aming sagot. Dito lamang yan sa four Ps Fast Break. Ang four Ps Fast Break ay isang espesyal na programa ng D S W D kung saan walang sawa nating sasagutin ang mga katanungan ng ating mga kababayan tungkol sa four Ps. Ngayong araw po, makakasama natin sa ating programa ng four Ps na handang sagutin ang lahat ng inyong mga katanungan punto por punto. Kaya mga ka-four Ps, let's welcome the Director for and National Program Manager of Pantawid Pamilyang Pilipino Program, National Program Management Office, Director Gemma B. Gabuya.
Maraming salamat, Venus, at uh, magandang araw sa iyo at saka sa lahat ng mga nakikinig at nanonood sa bagong programa na ito ng D S W D.
Magandang araw po.
So kami po, uh, Venus, talagang masaya ah, dahil uh, talagang uh, maka-update at makakarating kaagad ang impormasyon sa lahat ng ating four Ps, sa lahat ng kasulok-sulukan ng Pilipinas.
Tama. At Director Gemma, marami na talagang nag-aabang. Matagal na matagal na nilang inaabangan ang programa na to. Eh, tama po kayo. Layunin talaga ng Fast Break, four Ps Fast Break, na iparating sa ating mga ka-four Ps ang mga impormasyon na tama, masagot ang kanilang mga katanungan at para maiwasan na rin ang mga pagkalat ng maling impormasyon. Lalo-lalo na, Director Gemma, online, di ba? Madaming naglaganap.
Yes. Exciting.
Yes. Ngayon, Director Gemma, para sa ating mga bagong viewers na nanonood ngayon, sa mga hindi po nakakaalam, ang four Ps ay isang human development program ng pamahalaan para mapangalagaan ang kalusugan at edukasyon ng mahihirap nating kababayan. Partikular na po ang mga batang edad eighteen years old pababa. Layunin po ng programang ito na ay para sa social assistance upang magbigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap at maibsan ang agaran ang mga pangunahin nilang pangangailangan at para na rin sa kanilang social development. Ayun, tama po ba ang layunin ng programa, Director Gemma?
Yes, correct po.
Ayan, Director Gemma, ano, napansin ko lang ang four Ps itong mga nakaraang uh, buwan na itong nakaraang linggo, parang busy-busy po ang inyong opisina.
<laughs>
Ano po ba ang bago? May mga hinahain po ba kayo or kumbaga nire-ready na proyekto para sa ating mga benepisyaryo na, ayan, na matagal na nilang hinihintay yung mga pakulo nyo ba sa inyong programa?
Oo. Ah, so ngayon, talagang kung Na, nakinig tayo lahat sa SONA, di ba? Talagang uh, nagkaroon ng announcement ng ating presidente ng bagong uh, package program ng four Ps, which is the first one thousand days. So bago siyang uh, grant package na ibibigay para sa ating mga buntis at uh, zero to two years old na mga beneficiaries.
Yeah.
So napakagandang uh, uh, bagong programa ito, reform na sinasabi natin dahil talaga matututukan ang nutrisyon at health ng ating mga kabataan.
Yes, and Director Gemma, itong uh, bagong package na to, maganda talaga siya dahil hindi lamang matututukan or magkakaroon ng karagdagang grant yung mga buntis na beneficiary ng four Ps. Ito rin po ay tama ba na makakatulong sa pagpigil ng stunting at malnutrition sa ating bansa?
Correct po yan dahil kasama yan ang pag-prevent ng stunting, wasting, at saka talaga yung malnutrition ng ating mga bata.
Yes. Mm-hmm.
Dahil nga, ang four Ps is human capital investment. So, dapat uh, nasa sinapupunan pa lang, talagang uh, naaalagaan na yung bata para paglabas, pag siya ay uh, naipanganak at uh, nakapag-aral, tuloy-tuloy yung kanyang pag-aaral.
Ngayon, Director Gemma, uh, napansin din po ng ating mga kababayan, pati na ng kapitbahay namin, ano, na sikat nga talaga ang programang four Ps. Ngayon, marami pong nagtataka, ano po ba yung uh, paraan or paano ba sumali or ano yung mga qualifications para maging isang beneficiaryo ng four Ps? Ako po ba? Pwede ako maging beneficiaryo? Ayan, yung mga cameraman natin, pwede ba sila maging beneficiaryo? Ano ba yung mga qualifications and yung proseso para makasali sa programa?
Para makasali sa programa ng four Ps, meron tayong sinasabing criteria. No? Unang-una, dapat siya ay uh, naitalang mahirap, no, ng ating, sa ngayon, yung ating uh, National Household Targeting System na listahanan. So, ang listahanan talagang uh, nag, nagpumupunta sila sa mga barangay at nag-i-enumerate. Talagang may interview. Pag siya ay nalista na isang mahirap, dahil isa siya sa mga uh, magiging benepisyaryo ng uh, four Ps. Pero aside sa pagiging mahirap, dapat ang ating mga mahihirap na four Ps or mga beneficiaries ay meron zero to eighteen years old na anak. Yan ang pinaka
So, hindi pala pwede, Director Gemma, pag gusto kong sumali, ay pwede na ako agad maging beneficiaryo ng four Ps.
ay hindi yun.
Yes, kasi meron pang, um, kumbaga, tinatawag na screening.
Screening. Oo.
Yan, yung mga screening processes pa. Eh, talagang i-verify ang ating mga ano, kung talagang kasama kayo dun sa uh, mahihirap at survey na mahihirap at vulnerable sektor ng lipunan natin.
Survey.
Director Gemma, ito naman, curious lang ako kung meron po ba kayong idea kung gaano na po karami yung benepisyaryo ng programa niyo ngayon, kasalukuyan sa buong bansa?
Okay. Sa ngayon, mayroon tayong uh, registered na four point three million households.
four point
So, talagang uh, kung, kung bibilangin mo yan by individuals times five, ala, halos twenty-five million individuals ang talagang sakop ng four Ps program.
Wow. Grabe.
So, ganun siya ka-, kalaki na kasi nga, sabi ko nga, um, kung mayroon tayong one hundred ten population ng buong Pilipinas, twenty-five million doon, halos one-fourth ay four Ps.
Is beneficiary. And Director Gemma, may target ba kayo na taasan pa yung mga beneficiary na yun ngayong taon or bawasan or ano po? Meron po ba kayong ganong target?
Okay, meron tayong commitment sa Philippine Development Plan, no, for the next six years. Uh, ang target po ng four Ps are four point four household beneficiaries. So yun ang gusto nating uh, talagang uh, ibuo. No? So ngayon, kung mayroon tayong four point three, so meron pa tayong kulang na one hundred thousand, no, na ibubuuin natin hanggang matapos ang taon na ito.
So, napakalaking target niyan. And ramdam ko na mapagtatagumpayan natin yung commitment na yan. At ito naman, Director Gemma, dahil sobrang dami ng miyembro ng uh, four Ps, panghabang buhay po ba sila magiging miyembro ng four Ps? Kumbaga, ako, naging qualified beneficiary ako forever na ba? Hanggang pagtanda ko, beneficiary na ako ng programa.
So sabi ko nga, dito sa four Ps program, walang forever.
Ay, walang forever.
Walang forever sa pagiging mahirap. No?
Tama.
So, sa batas, napaka ano, clear na mayroon siyang timeline na seven years para makasama sa programa ng four Ps.
Seven years. So, pitong taon lamang.
Pitong taon, no?
At dapat sa pitong taon na yun, ang mga beneficiary natin is maging uh, masustain nila or maging self-sustain. Yes, mag-graduate sila sa programa.
Mag-graduate sila sa program.
And ayan, Director Gemma, dahil nga sobrang dami din ng ating mga benepisyaryo, hindi natin maiiwasan na may ilan na gumagawa ng kahina-hinalang gawain na talagang hindi naman pasok sa guidelines or sa uh, rules ng four Ps. Ano po ba yung mga uh, means for disqualifications sa ating mga beneficiaries? Lalong-lalo na po, yung iba siguro hindi nila alam or hindi sila aware na yung ginagawa pala nila ay ah, hindi tama or may ano na, sanction for disqualification na?
So mayroon naman pagpasok kasi ng ating mga beneficiaries, mayroon sila, mayroon kaming tinatawag na oath of commitment. Talagang uh, may mga rules na kung ano ang kanilang susundin habang uh, sila ay beneficiary ng program, tulad po ng pagkukomply ng conditions.
Yes.
Ngayon, kung mayroon silang nagawang, uh, nasa batas to eh, nasa guidelines, mayroon silang misbehavior, tulad ng pagsasanla, tulad ng paggamit ng grant sa pagsusugal o pag-iinom, no?
Yan.
Mayroon ang aming talagang um, penalty or sanction is delisting. Talagang tatanggalin sila sa listahan. Pero, of course, meron siyang prosesong dadaanan, uh, bibisitahin niya ng ating municipal links, meron siyang first warning, second warning, and then kung talagang uh, wala, kung talagang napatunayan at nakikita natin eh, uh, walang uh, chance na magbago, that's the time na talaga i-delist siya sa programa.
Kaya sa mga ka-four Ps natin dyan, para maiwasan na madilis sa programang four Ps, ano, uh, huwag po tayo gumawa ng mga misbehavior. Ayan, iwasan natin yung pagsasanla ng cash card, na gamitin yung ating cash grant sa mga maling bagay. Ayan, sumunod lamang po tayo sa patakaran ng programa para patuloy sa seven years kayo ay beneficiary ng programa. Ito naman po, Director Gemma, mag-fast break na po tayo. Mga katanungan naman direct from our beneficiaries at followers. Siguradong kami na marami na marami sa kanila na nag-aabang na sa sagot para sa kanilang mga katanungan. Madami to, Director Gemma. From comments, messages, ayan, nag-ipon-ipon dito.
Tignan.
At ngayon, sasagutin nyo na po to. Ready na po ba kayo?
Ready, ready na, Venus.
Yes, Director Gemma, your one minute and thirty seconds timer starts now. Lahat po ba ay pwedeng makasali sa programang four Ps?
Hindi.
Totoo ba may palakasan system para makasali sa programa?
Hindi totoo.
Sino po ang legit na nag-a-announce tuwing may payout?
Slam Bank or D S W D.
Magkano ba ang natatanggap ng mga benepisyaryo ng four Ps?
Maximum is three thousand four hundred a month.
Tuwing, tuwing kailan nila natatanggap ang mga cash grants na to?
Every two months.
Totoo ba na kapag ikaw ay validated as solo parent ay hindi ka na pwedeng maging miyembro ng four Ps?
Hindi totoo.
Kapag nawala ang cash card ng benepisyaryo, mapapalitan ba ito at kanino sila pwede lumapit para humingi ng tulong?
Mapapalitan at pupunta sila sa ating grievance officer.
Ang four Ps ba ay isang dole-out program?
Hindi.
Kailan maaaring kunin ang additional grants para sa mga buntis na binanggit noon ni Pangulong Marcos?
Next year, twenty twenty-five.
Totoo ba na milyong katao na ang natulungan ng programang four Ps?
Totoo.
At ayan nga po, nasagot na ni Director Gemma punto por punto ang ating sampung katanungan. Maraming maraming salamat sa iyo, Director Gemma, sa pagsagot sa ating mga katanungan. Parang pinagpawisan ka doon, Director Gemma.
Mabilis kasi. <laughs>
Mabilis talaga, no? Parang nakakapit ang mga tao dito ngayon. So, Director Gemma, sa inyong mga kasagutan kanina, meron po ba kayong nais na bigyan ng mas malalim na paliwanag? Or baka mayroon po kayong nais idagdag upang mas maintindihan po ng ating mga ka-four Ps ang inyong mga kasagutan sa kanilang mga tanong? Kasi mabilis lang eh yung sagot.
Yeah.
Baka meron po kayong gustong mas i-expound pa para sa ating mga viewers.
Ah. Yeah. Oh. Okay, Venus, so siguro ang uh, isa sa mga kailangan natin mas palalimin yung paano talaga napipili, no, yung ating mga beneficiaryo. Dahil talagang hindi lang after the listahanan, pag may kakaroon pa talaga ng community assembly. Di talagang tatawagin lahat itong mga uh, na-identify na mga mahihirap at kailangan dalhin nila yung mga dokumento, diba, mga birth certificate, yung mga uh, yung sa school certificate para mapatunayan natin na talagang nag-aaral, no, yung ating uh, mga beneficiary. At saka talagang ipopost pa yan sa barangay. O pinopost yan sa barangay to be transparent na talagang totoong mahirap itong ating mga beneficiaries.
May ganun pa. Mm.
So yun, uh, after that, talagang yung listahan, pag malinis na, saka mamimili kung zero may zero to eighteen, saka siya talagang nare-register at naa-approve. So maraming dinadaanan, ina-approve yan ng ating regional director at saka i-aakyat sa National Program Management Office.
Yes.
So talagang masusi ang pagpili.
Mm.
Talagang yeah, hindi pwedeng piliin ng politiko o barangay captain.
Walang palakasan.
Talagang wala.
Mm-mm.
Talagang uh, dumadaan siya sa survey, enumeration, at saka community assembly bago ma-register.
So, sa mga nagsasabi na may palakasan system, galing na po sa ating four Ps National Director, wala pong palakasan system sa pagpili ng mga benepisyaryo. Dahil marami ang process talaga, Director Gemma. Hindi lang naman basta-basta pag tinuro mo, yun na. Maraming screening and validation na mangyayari.
Yes.
Alright, thank you so much, Director Gemma, sa pagbibigay ng mas malalim na explanation sa inyong mga kasagutan kanina. Director Gemma, meron po ba kayong uh, any last words or message para sa ating mga viewers na nanonood ngayon?
Of course, sa ating mga four Ps beneficiaries, talagang uh, andyan po ang D S W D na tuloy-tuloy na sumusuporta at uh, talagang uh, kailangan natin magtulungan Uh, tumulong din ang ating mga four Ps beneficiaries kung paano pa mas mapapaigting ang ating programa. Napakasimple naman ng ating mga rules. Mag-comply lang ng ating mga um, conditions. I-ensure nyo lang na gamitin ang grant sa tama, tulad ng uh, pangangailangan ng inyong mga anak para sa pag-aaral, vitamins para sa kanilang health. Talagang nandyan yung uh, sakripisyo, no? Uh, para mas uh, yung ating mga anak ay talagang yan sasabi natin na matupad ang kanilang pangarap.
Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong mensahe, Director Gemma. At muli, sa ating mga ka-four Ps, ayan, nagbibigay po kami ng paalala, no, na marami po o laganap ang mga fake news, lalo na sa social media. Muli, huwag po kayong maniniwala sa mga posts na nagkakalat, lalong-lalo na sa program, kaugnay sa programang four Ps, kung hindi po ito galing sa legit source. Ang mga legit source po ay sa ating mga official D S W D, uh, social media accounts, sa D S W D page natin, uh, Twitter, Instagram, and meron din po tayong Viber community. So muli, sa ating mga ka-four Ps, iwasan natin maniwala o maging biktima ng mga fake news at maniwala lang tayo sa mga legit source. Dito lamang po yan sa D S W D. At dito na po nagtatapos ang ating four Ps Fast Break para sa araw na ito. Makakaasa kayo na ang D S W D kasama ang ating mga kasamahan sa four Ps ay walang sawang tutugon sa inyong mga katanungan tungkol sa programa. Hindi, hindi po kami mapapagod na maghatid ng tamang impormasyon at serbisyo with extra love and extra care sa ating mga kababayan. Kaya samahan niyo po kami muli sa susunod na Miyerkules mula alas onse ng umaga hanggang alas onse trenta ng umaga pa rin. Dito lamang yan sa four Ps Fast Break. Mga tanong at sagot para sa four Ps.